Hi there! Hi mga ka-hearty! Intro muna tayo. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-hearty. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kasi ngayon, nag-vlog lang ako kasi naisipan kong maglinis ng lamesa. Actually, nung Sabado naglinis na ako pero hindi ko nalinis tong aking lamesa. So ayan, tinatanggal ko muna yung mga dumi. Actually, tatanggalin ko tong nakalagay sa lamesa. Gusto ko muna siyang i-empty. Ayoko munang lagyan ng mga anik-anik. <laughs> Hindi, yan. So, nililinis ko na siya. So, ayan, dito lang talaga ako sa bahay. So, syempre, nasa bahay lang lagi. So, parang feeling ko lagi ako naglilinis. Tapos, parang feeling ko lagi akong nagwawalis kasi nga may mga pusa ako. So, talagang maraming nalalaglag na mga balahibo ng pusa. Yung isa naman, kahit na maliit lang o maiksi lang yung buhok niya, nalalaglag pa rin. Kumbaga, hindi siya nalalagas. Actually, normal talaga yung sa pusa na natatanggal yung buhok nila. Yung isa naman, mahaba naman yung hair niya, yung balahibo niya mahaba. So, ayun, mas maraming mga balahibo kaysa sa mga alikabok. Yun. So, kailangan araw-araw nagba-vacuum para hindi liparin yung mga balahibo ng pusa. Minsan iniisip ko, ipagpatuloy ko tong vlog ko kahit walang nanonood o kahit isa lang, isang views lang, isang viewer lang, isang like lang, isang comment, share, kahit isang tao lang, okay na, masaya na ako dun. At ipagdadasal ko syempre na bigyan ako ni Lord ng viewers, tapos comment, share nila yung video ko. So, ayun, syempre pagdadasal talaga natin yun. Syempre ngayon, sa akin, masaya, masaya na ako kahit isang views lang, okay na. Isang view, okay na ako doon. Isang like at isang comment. Nagtimpla nga pala ako niyan para hindi ako, anong tawag dito? Kasi 'di ba pagkagutom ka parang wala ka nang ganang kumain kapag na-late na yung lunch mo. So uminom muna ako niyan. Binili namin yan kahapon. So yung lasa niya medyo matamis na mapakla na ewan, pero kakayanin, inumin talaga, kailangan ubusin yan. So may natira pa, so isang lagok na yon, inubos ko na yon. So ayan nga pala si Lulu, yung pusa namin, laging natatanggal yung balahibo. So syempre ginawa ko, pahinga muna.
So yun mga ka-hearty, sa araw-araw ng ginagawa ko dito sa bahay. So, ayun, wala, marami ng talagang pagbabago, as in, mararamdaman mo. At nararamdaman ko yung pagbabago unti-unti na hindi na talaga ako masyadong gumagala, umaalis kasama ng mga kaibigan. Kasi parang, alam mo yun, mas nagpo-focus ako kay Lord. Mas nagpo-focus ako sa pagdadasal. At pinagdadasal ko yung buong mundo, hindi lang ako, hindi lang yung sarili ko, hindi lang yung family ko dito, pati na rin yung mga family ko sa Pilipinas at yung buong mundo. So ayun, talagang maraming aalisin si Lord sa buhay mo. Mahirap pero kailangan mong tanggapin. Hindi lang tanggapin eh, parang may term doon na kakayanin mo pagka may inalis si Lord sa life mo, kung ano man yun. So ayun lang mga ka-hearty, amen!